Yes!
Thank you, thank you, Chinky.
<laughs>
Alam mo yung introduction nga, meron lang akong i-correct na konti. Hindi ako nanganak sa kanya.
Oh.
Career, hindi siya.
Oo. <laughs> Not only that, ah, talagang ang malaki talaga, I really owe this career to you. So right now, I just want to really ask you, no? And syempre, you're Filipino-Chinese just like me.
Mm, mm.
I just want to ask you, how does your background, yun nga, being a Filipino-Chinese, affect your views on money? Yung paano ka pinalaki ng parents mo?
Ah, malaking bagay yan. Hindi lamang sa pagpapalaki ng parents, kung hindi yung understanding of serving the Chinese community. Ang nakakatuwa nga nito, yung pagiging ethnic Chinese ko, but I'm Filipino.
Mm.
Ang views ko ay hindi pera. The views are more concentrated on the importance of things before makarating sa pera. Halimbawa, ang malaking bagay na nag-shape sa aking pag-iisip ay may mga bagay na mas mahalaga sa pera. Gusto mo kumita? Eh, siguraduhin mo, ayusin mo muna yung reputasyon mo. Gusto mo maging successful sa business? Dapat pinagkakatiwalaan ka.
Mm.
Yung Chinese kasi,